Po mga kananay. Ito po, ngayon pong umaga ay ako po'y maglalagay na ng lupa o magpapatubo na ng mga pananim. Ito po yung ating mga pananim. Ito po yung pong mga bell pepper na malalaki. Meron po tayong kalabasa. Meron po tayong mga kamatis. Marami pa po ako dong mga pananim na andun. Pero ito po yung ating uunahin. Ito po yung lupa naman na ating gagamitin. At samahan po ninyo ako dito sa ating pong gagawin. Ayan, ito po. Ito po yung gagawin natin patubuan. Kasi yung pong aming mga patubuan na andun pa po sa baba, puro snow pa po siya. Kaya ito po ang gagawin natin. Ito po, oh. Ito po yung inipon ko para magamit po. Ayan. Ito po yung ating bubutasan para po yung pagdidilig po natin, yung tubig po ay dumiretso. Ito po. Sabagay, ito po ay natutunaw. Habang nandito po sa loob, kasi po ay ngayong April, pwede na po magtanim sa labas. Ngayon, tayo po'y magpapatubo na dito kung tutubo itong ating mga ipupunda sa loob ng bahay kasi dito po yung medyo mainit. Ano po? Kaya, ayan po ang ating gagawin. Yan. Ito po. Yan. Yan. Ayan po. Tapos po, ito po ay lalagyan natin ng lupa. Lalagyan po natin ng lupa. Lagay po tayo ng ano, para hindi po madumi. Para po hindi pumasok sa ating kuko. Ito po, oh. Ayan po mga kananay. Ayan po ang ating gagawin. Lalagyan po natin. Ito po yung ano, binili nung anak ko na talagang taniman dito po sa loob ng bahay. Ayan, lalagyan lang po natin siya ng lupa. Ayan. Ayan po. Ayan. Tapos palisin natin. Naglagay po ako ng sapin na black garbage para po hindi ano, ayan. Tapos kami po, marami po kami gamit na ganito. Gamit ko na po ito, kaya ito po ay siya natin pagpapatungan. Ayan. Para po pagdidilig ay hindi po siya tumatapon. Pakikita ko po sa inyo kung saan ko siya ilalagay. Ilalagay ko po dun sa paanan ng tower garden namin kasi dun po may ilaw. Kaya, ayan po. Ayan. Kasi kung sayang po naman itong ano, pwede po kasi ito eh. Ayan oh. Ayan, meron siyang ano.
Nung po ako nasa Pilipinas, ang ginawa ko po namang patubuan, yung po bagang dahon ng saging, binilot ko. Tapos, doon po ako nagpatubo ng mga binhi para po basta na lang ililipat. Tapos mamaya po, may ililipat na akong mga tubo na po ako dito sili. Eh, ililipat ko po sa isang ganito para po bubunutin na lang, tatanim na lang po sa labas. Kung saan po yung ating pagagandahin. Ito po. Ito po yung pinapatungan ko nito para po medyo tumigas-tigas. Ayan. Lagyan po natin ng lupa. Ayan. Ayan. Ayan po. Kasi medyo ano na po ngayon dito, medyo warm na po. Bagamat marami pa pong snow ay medyo nainit-init na po. Ayan, atin pong tikpikin, atin pong pitpitin. Ayan. Ayan. Tapos po, yeah. Tapos po ating didiligan. Didiligan po natin. Kunin po natin yung tubig. Ayan po. Dito po ako sa loob ng bahay kasi po yung malamig pa sa labas. Ayan, diligan po natin. Oops. Iba po ang lupa dito, mayabo. Para po pagtatanim natin ay basa na po siya. Butasan po natin. Daliri na lang po ating gagamitin. Ayan. Butasan natin ganun. Ayan. Dito po natin itatanim yung... Hindi naman po malawak yung aming taniman. Kaya magtatanim lang po tayo ng kaunti. Isang tray, isang klase ng tatanim. Marami pa po pati akong ano. Yung iba po kasi, ipupunla ko na po yun sa lupa. Katulad po ng mga mustasa, pechay, yan po sa lupa na ipinupunla. Pinediretso na po yun sa lupa. Ayan. Basain po natin ng kaunti yung mga butas para po pagtatanim po natin ng ano ay yan. Kasi po sa lamig dito, hindi pwedeng hindi kayo mag-iisip ng paano magpapatubo. Pwede po naman dito magpatubo kung meron kayo nung mga ilaw na mga daylight na mararami. Yan ang sobrang laki po naman sa kuryente. Eh, may ilaw po ang aming tower garden. Kaya, yan. Yan po.
Magtatanim po tayo ng kalabasa. Ito po yung, ay puso, binhi pong kalabasa. Atin pong tatanim, ayan. Tatanim na po tayo. Para pag tumubo siya, ililipat na lang po natin doon sa lupa. Sana po ito ay tumubo. Ayan. Nahulog. Ay, nahulog yung isa. Ayan po. Ayan. Tapos po, takpan po natin ng kaunting lupa. Basain po uli natin. Para po mabasa. Kasi, ari po tinuyo ko dito sa loob ng bahay. Ayan. Basain po uli natin. Ito po yung kalabasa. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Sando sa 12 pong buto. Kung ito po tutubo, kasyang-kasya na po ito dito sa amin. Ayan. Lagyan lang po natin ng kaunting lupa uli. Ayan. Para po matakpan. Ngayon po naman, aring isa nating tray. Lumubog na po siya kasi po ay nabasa. Ito po ano eh, kahit po pagtatanim, itanim po ninyo kasama po itong, gupitin na lang po natin. Kasama po itong tray kasi ito po'y papel, natutunaw. Ayan. Ayan po. Ang itatanim po naman natin dito ay ito pong, ayan po. Ito po'y bell pepper na yellow. Yellow po ito. Ayan. Lagyan na po natin. Maglagay na po tayo. Ayan. Ayan. Gawin po natin ay dalawa, dalawa. Para po ayan. Ito po. Dalawa po yung ating itanim. Ayan. Ayan po.
Ah, isa lang pala yun. Yun. Kasi pwede po naman itong dala-dalawa kong tanim. Ngayon pong April ay magtatanim na po tayo sa labas ng mga buto. Buto ng mustasa, buto ng talong, buto ng yung mga pechay, at saka po spinach. Yan po pwede nang itanim, tsaka po mga lettuce. Yan po idedirekta na natin sa lupa. Tsaka po yung aming bulaklak na petunia. Marami po naman akong pagtataniman na ganito. Magtatanim din po tayo dito ng petunia. Para po mauna-una siyang bumulaklak. Ayan. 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 Diba? May tanim na tayo. Diligin po uli natin para po mabasa yung mga buto. Ayan. Para lang po tayo naglalaro. <laughs> Napakadami pa pong snow kasi nag-i-snow pa po nung isang araw. Napakalamig pa. Kaya ito po'y atin lang ang pagtitiyaga ang patubuin dito sa loob. Ayan. Tapos dagdagan po uli natin ng kaunting lupa. Ayan. Para po may ano siya. Ako lang. Pakikita ko po sa inyo kung saan ko siya ilalagay. Tanggalin lang po natin itong lupang nasa tabi para po hindi manghulog doon sa tower garden. Yan. Medyo basain pa po natin yung lupa para po siya ay kasi pag po tuyo, hindi po siya tutubo. Yan. Ayan po. Ngayon po, pakikita ko sa inyo kung saan ko po siya ilalagay. Kasi dito po may ilaw. Ayan. Makita po ninyo rin ang aming tower garden. Ayan. Napakadami pa po namin talbos ng ampalaya. Ayan po. Ayan. Dito ko po siya ilalagay. Ayan. Ayan. Ayan po.
Ayan. Kasi dito po ay may ilaw. May ilaw po dito. Ito po ay nabubuhay. May oras po ito ng buhay. Kaya kahit gabi, kaya dito ko po siya patutubuin habang siguro po ngayong April mailalabas na po ito. O April, May, mailalabas na po ito. Kaya pag po tumubo, kaya ito po yung aming paglalagyan. Ayan po. Yan po yung aming tower garden. Nag-iilaw po ito. Dito lang po pwede kasi may ilaw. Hindi po siya pwede pag walang ilaw. Hindi po siya nabubuhay. Kaya, ayan po, oh, yung aming sayote. Ayun. Yung aking, pinutol ko po yung aking tawag dito. Moringa o malunggay. Ayun, oh, hindi pa nasupang. Kaya, ito po yung aming lemon. Ilalabas na lang po namin pag summer. Ayan po, ito po yung walang tigil ng kada dahon. Hindi po siya nabunga. Ito. Eh, yung dahon po yung napakikinabangan namin para po sa munggo. Napakasarap po sa munggo, sa sardinas. Ayan o, napakalago. Napakalago po. Ayan. Kaya, doon ko po patutubuin yung pong aking mga ipinupunla na tanim. Kaya, nakita ko, iyan po, pinakita ko lang po sa inyo kung paano po yung gagawin kong pagpapatubo ng pananim dito sa Canada. Kaya magandang umaga po. Ay, hapon na po pala, alauna na po pala. At ako po yung nakapagluto na. Nagsigang na po ako ng buto-buto ng baboy. Kaya salamat po sa inyong panonood, mga kananay. Salamat po. Sundan po ninyo yung aking pagtatanim muli dito sa Canada. Kung ano po yung life ko dito sa Canada. Ang life po ng inyong Nanay Claire. Kaya salamat po. Bye-bye po. God bless you all.